Pak, post. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Pa-order nga po pala na kahapon natin to, April 29. Kasabay po ng closing party nila Rai Rai ng grade 3A. 3:30 po ng madaling araw, April 29, ay bangon na bangon na po tayo dahil mamamalengke pa po tayo. Opo. Pagka-uwi po ng bahay, mga kasawlo, nagili ko na po lahat ng mga panangkap natin. Kasi po, dalawa po yung pa-order natin today. Ngayong umaga na dadalhin natin sa closing party nila Rai Rai. At mamayang 1 a.m. naman po, ay 1 p.m. naman po ay babalik ako ng bahay para naman po sa pa-order natin na 3 p.m. Order po ni pare kong tunay na si Paring Ya. Bale yung ngayong morning po, nag-order sila Sis Kat at Sis April ng medium mix pansit gisado at kanton. Tapos naman po yung share natin ni Sis Weng ay yung asadong chicken na tayo din po ang nagluto. Opo, ganang-gana po talaga yung katawan natin today at yung tatlong kalan po natin. Kasi nagmultitask po tayo. 10:30 po dapat andun na tayo sa venue ng closing party nila Rai Rai. Habang gumagawa po pala ako ng puto kanina, ay nasangkutsa ko na po or naadobo ko na yung ating manok para sa ating chicken asado. At ayan po, no, as you can see, ginigisa ko na po siya ng tomato paste at tomato sauce. Masarap daw po, mga kasawlo, praise all to God. Yung puto naman po pala ni Paring Ya ay mamayang 3 p.m. pa po i-deliver yan. Pero nailuto ko na din po para hindi tayo magahol sa oras. Since hindi naman po sirain yung puto. At yung palabok sauce din po, bago tayo umalis papuntang venue ng closing party, ay nailuto ko na din po para iinitin na lang yung sauce mamayang sasangkapan natin or gagawin natin yung palabok. At ayan po pala yung order ni Sis Kat at Sis April. Medium na pansit mix gisado at kanton. At yung baon natin ni Sis Weng na asadong chicken. Ayan, shoutout kay Insan, yung nag-iisang escort po namin pagdating sa mga ganyan ng mga bata. At andito na po pala tayo, fast forward, with our co-parents. Bago ko po nakunan yung video na yan, ang dami na po naming napagkwentuhan ni Ma'am Flor. Grabe po yung teacher namin na yan, yung teacher nila Rai Rai. Sobrang maintindihin po na teacher at saka alam niyo po yung mararamdaman niyo yung love niya sa mga bata. At ayan, shoutout din po kay Sis Kat na nagbaon po siya ng ice crumble. Binibenta po niya yan, mga kasawlo, pero free lang po yan for today sa ating closing party. At bili din po kayo sa kanya around, san kasi Sis Kat, paki-comment kung san yung ruta mo, Pio or Palat po yung ruta ni Sis Kat.
Ice scramble po, masarap po, promise. At ayan po, no, mga bandang magto-12 po. Kainan na po, syempre. Pagkatapos po natin kumain mga kasawlo, ay nagsandok po ako ng ice scramble ko. Sabi ko, "Sis Kat, videohan mo ako, ako yung magsasandok." Tapos ang bigat po pala niyan pag hinahalo siya. Kaya sobrang appreciated ko po si Sis Kat sa pagtitinda na niyang ice scramble. Kanina pa po pala niya ako pinapasandok pagdating namin. "Sis ko, sandok ka na," sabi niya. Sabi ko, "Mamaya Sis Kat, kasi po baka malamigin yung tiyan natin kasi wala pa tayong bitasang kumain." At ayan, syempre sabi ko sa kanya, taste test, taste test. Grabe, sobrang sarap po niyan mga kasawlo. At si Sis April po, nagsandok din po siya ng sa kanya. Bale, dinagdagan niya na lang yung sa baso niya. Fast forward po, bandang 1 p.m., nagpasando po ako kay tatay at para mailuto na po natin yung order ni pare niya. Bale, yung ginisa ko na lang po dyan ay yung pansit canton na order niya. Kasi po, kaninang umaga din po, hiniwa ko na po lahat ng mga gulay na gagamitin natin dyan na pang toppings at pangsahog na mga chicken balls, chicken breast, at saka yung chicken fillet na itatoppings po natin. At yung mga hipon po, nalinisan ko na kaninang umaga po pagdating natin galing mamalengke. Para pagdating po natin ng 1 p.m. ay magluluto na lang po tayo. Pagkatapos ko po nahiwa lahat at nahugasan, ay ipinasok ko po sa ref para fresh pa rin po pag igigisa na natin. Bale, yung order po ni paring niya ay isang large na pansit canton at isang large na pansit palabok, tapos isang medium po na puto cheese po. At mga bandang bago mag-3 po ay natapos na po natin yan at na-deliver ko na po siya. Bale, isang bahay lang po yung pagitan natin kay paring Yana po. Malapit lang po, nilakad ko lang yan. Char, nagbus pa po ako. Charot. At ayan po, no, bago mag-3 po ay pabalik na tayo sa ating closing party nila Rai Rai. Kapagal ko, medyo. Bumili po ako ng yelo, nagpapabili sila at saka yung sobra po na pansit palabok ay dinala ko po para may pangmerienda po yung mga co-parents natin. At nakibingo po ako kahit paano para hindi naman po kami mainip. At nagpalit na rin po pala ako ng damit, mga kasawlo. Sabi ko, magsiswimming ako, magbababad ako para matanggal yung pagod ko, para ma-release yung pagod ko ngayong maghapon. Isipin nyo po, no, nag 3:30 gising na tayo, tapos dinuto natin yung para sa closing party. Tapos pumunta tayong closing, nagbalik po tayo ng bahay para iluto yung ating pa-order naman. Tapos balik ulit tayo dyan sa closing party nila Rai Rai. Tayo na po talaga. Siyempre, tinitake ko din po to as a malaking blessing po. At dahil wala po tayong kapaguran mga kasawlo, pagdating po ng gabi, nakisumba pa po tayo, no? Pagkatapos ko naman pong makisumba mga kasawlo, pag-uwi natin ng bahay, Ayan, tayo yung naglinis kasi hindi po kami bati ni asawa. Parang bata po kami, no? Nag-away po kami pero okay na po kami. So ayan po mga kasawlo, at dito ko na po tatapusin ang ating video. Hanggang sa susunod. God bless us all po. Bye!